Yun guys.
Kaya, kaya nga tinalis ko dito, pero basa naman lagi, kaya madumi pa rin siya.
Tyler. Matted. Matted po siya guys, kaya gagawa natin ng paraan. Wala nang paraan yan kundi <laughs>
Yung alin?
ay, kalbuin.
Up na, up, up.
<laughs>
Hala, gano'ng itsura niya pag makalbo ay.
Mohawk siya, mohawk.
Uh, hindi po, imumuhok ko po, i-design natin para mas lalo siyang,
Up na, up.
Ay, ganun ba?
opo.
Up, very good.
Mm, wow!
Kasi hindi na po kasi. Gagawin natin pogi si Tyler, no po, Tyler?
Binilan ko ng tricycle kasi nakakaawa na na hindi na siya naipapasyal.
Wala ka dito.
Very Yo.
Tyler. Shh.
Guys, buhol guys.
Lagi na.
Ball guys, ball.
Twice a day, thrice a day na ano. Sinusuklayan. Eh ngayon, may mga anak na sila.
Sabi, lalim guys.
Ah, wala na.
Kapal na, no?
Hmm. Lalim.
Hindi na masuklay. May mga baby na yung mami nila eh.
Tyler ah. Opo. No, Tyler.
Ako.
Wala. No choice tayo boy.
So, parang maganda naman.
Ha?
<laughs> Ang lalim.
Anong gagawin ay?
Lalim.
Ha?
Lalim.
Gusto niya?
Tulo, umiyak na.
Masakit ba?
Ma, ano, mag, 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 no, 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 no.
Hindi naman masakit yan, Tyler.
Hindi naman masakit to, Tyler. Hindi ah. Kaya, upo lang, upo lang, upo lang.
Oh, yan, sit, sit. Very good, sit.
Tataon na kita tayo. Tyler. Hindi ah. Hindi ako pa. Hindi naman kalbong-kalbo, iwan ako konti.
Hindi ka kakalbuhin.
Muhok men, muhok. Ikaw ang sikat dyan. Tyler ah. Hindi.
Sige na, namamasyal ka mamaya, baby.
Para makapasyal ka na mamaya.
Baby namin.
Pasyal ka ni Azril. Si Azril sa harap. Ito sa loob ng tricycle. Hello.
Nasaan na yung lagayan ng buhok na yung ano, Gerard?
Yung sako.
Yan o, yan, yan.
Bye, Tyler. Ikaw ah.
Ikaw magalaw, boy.
Grabe. Lalim sir ah.
Mula nung ano, dumating si Azril, wala na, hindi na siya nasusuklay.
Opo.
Kawawa naman.
Bilan niyo na sa blower sir kahit hindi niyo siya suklayin.
May blower doon.
Yung malaking blower para sa aso. Kaya pagkatapos maligo, blower nyo kagad. twenty minutes to yun. Oh, para ako nagbabala ng tupa. Lalim oh. Ito, sagad oh. Masakit niya oh. Ayan oh, sagad.
Hmm.
Ala.
Dumidikit na eh.
Masakit.
Ang sakit niya.
Masakit na.
Sakit boy. Tiisin mo ah. Para gwapo ka ulit.
After three months, sama tayo sa ano, pet show ulit.
<laughs>
Muntik ko na siyang isama sa ano eh.
Sama niya lang.
Kung pinag, ano natin, pinaliguan lang yata, meron.
Mm-mm. Yung unang groom niya, eh, pinaliguan lang siya.
Mm.
Saka lang siya binuot. Kami na lang sana.
Pinaliguan lang no.
Sabihin ka na ng balahibo mo. Huwag ka nang aaway.
Wag lang.
Huwag ka, huwag ka namang away.
Grabe dito sa ilalim.
Ang dami. Tapos yung ano niya, kutsay niya, hindi natin nabibili.
Oo.
Nakakaisip.
Wait lang ah. Tayo ka, tayo.
Kaya, susumbong na eh.
Wala.
Susumbong na.
Susumbong ka kanina. Mami mo. Grabe, lalim.
Laki na nga.
Sasabunutan siya kasi. Ay, siya nasasabunutan. Dadaan-daanin ko lang. Dadaan-daanin ko lang, boy. Ay, grabe oh. Sisave ko sana.
Ganyan, ganyan pala yun.
I-save ko sana hanggang dito. Wala na, dito ko na siya titirahin. Malalim na dito. Malalim na dito.
Tama, tama, tama. Tama na.
Nanunuot hanggang sa ilalim, boy.
Pero nung ano, nung, di ba, kinuha, yung may blood transfusion sila, no? Si, silang dalawa ni Luna.
Opo.
Parang alam niya, tahimik siya. Noon.
Oo.
Aray ko! Bakit eh?
Grabe. Dahan lang.
Ano, ano, ano?
Iyakin ka talaga, Kyler, kahit kailan. Tayo, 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 tayo. Tayo. Tara, tara, ka na. Ay, dito ang malalim na mabuti. Tigas, oh. Tayo lang. Ko, mamaya na ko.
May may boots.
Yun guys, oh. Alright, si Tyler. Mm. New hair look.
Hindi na ba
Yeah.
Say hi ka, say hi.
Say hi, Tyler! Yee! Pogi na ni Tyler. Oh, di ba? Hindi na kalbo. Baka magmabash na naman kayo. Lintik kayo. <laughs> Ayan na, hindi yan kalbo ha. Oh.
Sige, kuya.
Oh, may boots yan. Hindi yan kalbo, guys. Labas basher. <laughs> Ah, wala pang ligo yan. Pag naligo yan, mas gwapo yan. Mm.
Very good. Stay inside now.
Alright. Tapos ano na. Mabagsak eh. Alright. Tyler! Tyler! Yun. Tyler!
Say hi, say hi.
Tyler! Tyler!
Tyler.
Tyler! <laughs> Ang pogi ni Tyler, oh. Oh, di ba? New hairstyle ng husky po. Para hindi siya makalbo. Uh, hindi po totally kalbo yung sa gilid, ha. Mat, mat na kasi. Kaya tingnan nyo naman, ginawa natin. Uh, uno to uno. And then trim natin yung all over the, ano, the top. Kabuntot, pati yung panigyan natin ng boots. Yan. Hindi ko na trim yung boots niya guys kasi para buhaghag. Pangit kasi pag uh, pino. Uh, magmumukha siyang walang boots. Yan. Kulang na lang ng ligo to guys. Alright. Sa mga gusto magpagupit ng husky na muho. Ayan ah. <laughs> P M lang kayo guys.
Say.
Tingnan nyo, parang pinatong lang po yung nasa taas niya. Ayan ah. O, di ba? Parang pinatong lang. Alright. Astig. Magiging Baywalk ka na ka na. Baywalk, ang tawag doon. Uh, celebrity ka na.
Baywalk star. <laughs>
<laughs> Baywalk star ka na, boy. Yan. Barts ne, Tyler Rainey. Eh, gwapo yan.